So sweet to me. This is where I wanna be. On up with you, supersonic, we're on the fire, rocking love alive. On up with you.
Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah.
So sweet to me. This is where I wanna be. So sweet to me. This is where I wanna be. On up with you, so sweet to me. This is where I wanna be. On up with you, supersonic, we're on the line, rocking love alive. On up with you, rocking love alive. On up with
Motor ba na pang long ride, komportable, at the same time fuel efficient ang hanap nyo? Baka si Honda PCX 160 2025 model standard version ang para sa inyo. So in this video guys, iikutan natin itong scooter na to. Alamin natin yung specs, features, at syempre yung updated price niya dito sa Honda Venus Marketing. Kaya naman tara, samahan nyo ikutan tong scooter na to. Let's go! Finally guys, meron na nga dumating dito yung pinakaabang-abang natin na kulay nitong standard version na Honda PCX. Walang iba kundi itong Vortex Red Metallic. Pero sa personal guys, para siyang candy red, no? So mahalin tulad mo siya sa kulay ni Honda Click at saka nung Honda Airblade 160. So before muna natin ikutan to guys, dito na muna tayo sa kanyang technical specification. Of course, this scooter is still powered by 157cc, 4-stroke, 4-valve, single overhead cam, liquid-cooled, at ESP+. Ito ay merong compression ratio na 12.0:1. At syempre may lakas na 11.8 kilowatts at 8,500 RPM and max torque of 14.7 Nm at 6,500 RPM. Kaya naman sa hatak at saka sa speed, merong maibubuga itong si PCX 160 standard. So matagal ko na ang talagang inabangan tong si PCX guys na standard itong Vortex Red. Paano ba naman kasi, napakaganda kasi ng kulay nito. Ito yung tipo ng kulay guys na talagang mapapalingon ka. So yan, dito sa front, of course, yung nagbago sa kanya is yung mismong headlight. Kung dati medyo Oblong yung design niya. Ngayon may pagka-sharp na. At the same time, dito sa kanyang eyeline, iba na din. Tapos medyo pinaliit yung kanyang turn signal light. No? Mas minimalist na yung design niya kumpara sa dati. And at the same time, naka-LED pa rin, no? Hanggang ngayon, dito naka-LED, turn signal, naka-LED. And of course, ganun pa rin naman guys, pagdating sa sticker, Honda pa rin naman dito, wala nang ibang sticker. Sa suspension na ginamit, telescopic pa rin, single disc, dual pot piston brake caliper. So yung brand nito guys, still Nissin pa rin. So this one guys is tubeless, 110 by 70 by 14 yung tire sa front. At syempre, hindi siya basta-basta magpa-flat dahil nga tubeless siya. Ito naman yung kanyang side profile look. So dito, para na siyang merong, ayan, ukang dito. Kasi doon sa PCX na old version, diretso siya. Pero this one, dahil nga masculine type na siya, hindi siya yung kagaya dati na bilugan, meron na siyang design dito. Ayan. Tapos, ganun pa rin naman, meron siyang option for cruising style. Ayan, dito, iunat mo yung paa mo dito pag ngawit ka na or upright sitting position. Tapos, mapapansin nyo din guys, minimal na lang din yung kanyang foot peg or pillion step ng angkas kasi doon sa old version, meron siyang black na rubber dito or plastic. Comment down below kung tama ba ako. Sa base sa pagkakatanda ko, meron siyang black dito na something design. Pero ito, wala na. Pure metal na to siya guys. And yung kinaganda dito, pag pinix mo siya ng ganyan, parang hindi na siya halata na pillion step, parang kasama na siya sa design. Ayan o. Tapos, syempre, yung nagustuhan ko din talaga dito is yung kanyang napakagandang PCX emblem, which is yung pangalan niya mismo. So, wala kayong makikitang decals dito, kundi yung kanyang emblem lamang na nagpapapremium sa scooter na to. So, dito tayo guys. Ito din yung in-upgrade from naked ngayon. Meron ng cover yung kanyang handlebar, no? So, this one guys is keyless. So, check natin yung dashboard. So, pagdating sa dashboard, fully digital. Of course, yung information meron dito is yung, ayan, speedometer. Tapos, mismong odometer, 0 since brand new. Ayan, average ng kilometer per liter lalabas dyan pag once na pinatakbo niya na to. Time, mayroon siyang hazard light at saka turn signal light, off na lang natin. Tapos, nandito yung kanyang temperature indicator, check engine. Tapos, yung kanyang, ayan, idling stop system na kapag naka-activate yan, 3 to 5 seconds na hindi tumatakbo tong motor na to, automatic mo shut off siya. In that way, mas makakatipid kayo ng gasolina. Then, meron siyang button switches dito, kagaya ng select at saka set. So, sa select, so meron siyang trip, total ng tinakbo, trip. Saka dito kayo mag-change ng time if ever gusto niyo mag-set ng time. Ayan, fuel gauge, ayan, napakahaba. Tapos, ang kinaganda din dito guys, meron siyang hazard light button dito. Ayan, electric start, high beam, low beam, horn, at syempre yung kanyang turn signal. Tapos, ito yung kanyang fuel tank.
So, pagdating sa fuel tank, kailangan mo lang siyang iset sa fuel and seat. Saka mo pipindutin yung mismong fuel. So, ayan. Napaka-responsive guys. Isang pindot ko lang, umangat siya kaagad. Hindi siya delayed. Hindi delayed yung mechanism niya. Tapos pag tatanggalin nyo to, if ever magpapagasolina kayo, yung kinaganda dito sa PCX guys. Ayan, meron kayong mapaglalagyan ng kanyang, ayan, fuel tank cap. So, yun yung purpose nitong butas dito. Ganyan. Ganyan lang siya ka dali. So, yung kinaganda pag nandito yung fuel tank, hindi ka nabababa dito sa scooter na to. Meron siyang malaking fuel tank capacity na 8.1 liters. So, sa long ride, hindi ka na mabibitin pa. Pagdating naman sa kanyang side mirror guys, napaka-premium ng pagkakagawa. Ayan, parang dahon type pa rin. Same lang dito sa kabila. Tapos, yung mismong pinalit sa kanya guys, dati kasi naka-naked handlebar siya, na parang naka-chrome. This one is meron na siyang cover, naka-two-tone din. Premium din yung looks. And for me, napakagandang upgrade din ito. Tapos ito yung kanyang mga levers. Silver. Ayan, dito sa seat niya guys is naka two-toned, naka-rough din. So kahit anong klaseng texture ng pantalon nyo, hindi na madaling madulas dito sa upuan ng motor na to. Tapos nandito yung kanyang under seat storage na merong capacity na 30 liters. So kasya dito yung mga lahat ng gamit mo. Kaya isa si PCX na pinagpipilian ng motor na pang long ride kasi marami kang ma-i-carry dito. Tapos yung iba nag-upgrade pa ng top box. So ilalagay ko na lang yung link kung saan makakabili ng bracket para sa top box kay PCX 160 dyan sa, ayan, baba. No? Tapos, ayan, yan lang naman yung design niya dito. May free tools kapag bibilhin nyo, of course, hindi mawawala, meron din siyang manual. So, if I were you, pag bibilhin nyo si PCX, magbasa kayo ng manual kasi nandito makikita yung paano siya i-maintenance. Ayan. So, balik na natin to. Ito yung kanyang air filter box. Siyempre, panggilid niya, side stand niya. Pag binabayan, mag-off yung makina. And yung center stand, dual shock absorbers. Since standard, wala siyang sub-tank. Ito yung kanyang tire, 130 by 70 by 13. Tubeless, pag mapako, hindi basta-basta magpa-flat. So, ito naman yung tail niya guys, napaka-sharp na din. So, nandito yung kanyang LED brake tail light, turn signal light, nandyan din. And for me, napakaganda ng kanyang design. So, modern na din at saka futuristic. May ilaw na din siya ng plaka dito. At syempre yung reflector for added visibility pag nagbabiyahe kayo sa gabi. Ito naman tayo sa kanyang tambucho. Ito yung tambucho niya, may cover para hindi mapasok yung angkas mo or ikaw. At nga pala, meron na siyang tire hugger, no? Para hindi na din kung saan-saan tatalsik yung putik. May pangharang na dito. Tapos dito napakalinis na din. Hindi siya yung tipo ng scooter na bukas dito. So, kung halimbawa idadaan nyo sa mapuputik na lugar, papasok yung putik dito. Ito kasi may pangharang na. And for me, goods na goods. And syempre, nandito yung kanyang Ayan, ACG, alternating current generator. So, pag pina-andar mo to, tahimik na lang kaya wala ka na maririnig na ibang engine sound. So, ginamitan nga pala siya dito guys ng dual shock. Ayan, unit swing suspension, single disc sa likod. And since naka-single disc na siya, napakapit na po ng braking system niya. Ayan. At dahil nga naka-keyless system na siya, pag bibilhin nyo to guys, ayan, meron na kayong spare key. So, yung meron dito ang information is if ever, ayan, iiwan yung motor ninyo, pwede kayo mag-set dito ng alarm, parang sa ganon, ma-aware kayo if ever merong gumalaw dito sa motor na to kasi mag-a-alarm siya. At saka yung answer back key. So, if ever pinark nyo to sa mga matataong lugar or if ever maraming motor na makakatulad na sila ng itsura, meron siya tinatawag na, ayan, answer back key para madali mong ma-recognize yung motor mo kung alin ba dyan. Kung halimbawa magkakatabi ba sila na PCX 160 na, ayan, metallic red vortex. Sa pang seat height naman tayo, si PCX 160 ay meron seat height na 764 mm at ground clearance sa 134 mm. Kaya naman kung may height ka na 5'5", abot mo siya. So, mas advantage kung mayroon kayong taller height. Parang sa ganun, mas madali yung abot tong scooter na to. Ayan guys, yung ating seat height. Kung halimbawa mayroon kayong height na 5'5", abot na abot nyo to. Yun nga lang, naka-tiptoe tayo. Kung meron kayong shorter height, siguro mga 5'2" abot to. Pero talagang, ayan, tiptoe kayo. Pero kung meron kayong taller height, ayan, advantage to para sa inyo. Tapos upright, pwede nyo din iunat yung paa nyo for cruising style. Ayan. Tapos, napakalawak din yun ng kanyang turning radius, kaya naman napakadali lang din ito isiksik sa traffic. Pero hindi ko siya ina-advise kasi napakadelikado. So, ayan guys, ito ba yung klase ng scooter na gusto nyo bilhin ngayong taon? Paki-comment naman sa baba. So, ayun na nga guys, natapos na nga natin ikutan si Honda PCX 160 standard version. If ever interested kayo dito sa scooter na to guys, may presyo siya dito sa Honda Venus Marketing na spot cash is 133,400. Installment is 10,272 yung down payment at monthly sa 3 years na 6,267. Ayan, at rebates na 200. So, if ever interested kayo dito guys, pumunta lang kayo dito sa Honda Venus Marketing sa Brekari Street, Tagum City. So, natapos na nga natin ikutan guys si Honda PCX 160. Ano yung masasabi nyo sa bagong modelo ng scooter na to? Sulit ba siya sa presyo niya? At ano yung katangian nito kung bakit ito yung kukonsider yung bilhin na ngayong taon? Paki-comment naman sa baba. At syempre, kung bago pala kayo sa channel ko at hindi pa napag-subscribe, huwag kalimutan mag-subscribe para ma-notify kayo once may bago tayong upload na gaya nito. And also, please follow my Facebook page, Instagram at TikTok, Langga Gail. So yun guys, hanggang dito na muna tayo. Ride safe and peace out!